What's up? Uh, <laughs> Kuya Don Diary, Don Pitik Vlog. Maayong gabii sa tanan. Unsa man ang kuan ron petsa karon? Today is January five. January five na, no? Ug karong gabiuna, karon lang gyud ta makahigayon og uh, tan-aw sa atong mga regalo, no? Katong nadawat nato atong December. So mapasalamaton tang dako kay naay mga tao nga nagmahal sa ato ah, nga naghatag sa atong regalo. So karong gabiuna, ang akong vlog kay ipakita nako sa inyo ang mga regalo nga akong nadawat last December. So unang-una ato ning abrihan, no? Kani siya. So ako na yung naabrihan, pero ipakita nako sa inyo, i-share nako sa inyo ha, kinsa nga naghatag ani. So last December twenty-four, nag-celebrate mi Christmas, and kanina regalo is gamit kaayo ni sa ako ano, especially kanang mag-climb, no? And pakita nako sa inyo ang sulod. First regalo, tada, ah, di ba? So this one is uh, sudlanan siya ko ano kanang tubig, no? Nindot kaayo siya, as in ganahan kaayo ko. Salamat kay sa naghatag. Hmm, bago pa kuan, humot pa kay kanang bag-o ba, oh? Hmm, thank you, thank you, thank you so much. Ang naghatag ani kay akong sister na si Joby Garcia. Thank you so much, Job. Na-appreciate jud nako, Job. Kay hmm, ganahan jud akong water bottle kanang mag-hike, no? And thank you so much kay lipay kaayo ko na naa ko'y water bottle, no? Uh, gamiton, especially kanang hilig ba ko kanang saka-sakag bukid. Hilig ba og saka-sakag kanang waterfalls or hiking kumbaga. Thank you so much, Job, sa water bottle. Mao siyang una. So check na pud nato diri, no? Unsa na pud natong makita ikaduha. Uy, kani. <laughs> Actually, ang kaning gisuot nako karon nga Gilmore Store, mao gyapon niya naghatag sa ko ano sa ikaduha nga regalo, ipakita nako sa inyo. Tadang, di ba? Ay, dili ni siya Gilmore Store, sorry. <laughs> Ang naghatag ani nga t-shirt is gikan ni siya sa supplier namo sa Tuyo ug Suka. Nakalimot lang ko no sa pangalan to nga supplier. Thank you so much kay Sir Ganggang sa paghatag ani nga t-shirt, no. And kuan siya kanang si tawag ani kanang bagay siya pang hiking nga t-shirt kay kanang dali na mauga. So dry fit siya nga t-shirt. So nindot siya, yellow green, green pang paswerte. <laughs> Thank you, Sir Garga, Sir, Sir Ganggang, no, sa uh, paghatag nimo sa ako aning regalo nga green t-shirt or yellow green na t-shirt. Mao na ikaduha nako nadawat, no. Thank you, thank you so much.
So ang ikatulo na akong nadawat na mga regalo last Christmas kani. Gamit kayo ni sa to ano. Ang calcium citrate, magnesium and zinc. So it's a kind of uh, uh, multivitamins na gihatag sa De La Cerda family sa amo ano. Gihatag sa akoa, no. Okay, para magamit daw nako ni pangpadungag og kanang kusog, especially calcium, magnesium and zinc. Thank you so much, Icon and An-An, sa paghatag ani nga gift. No, gamit kaayo ni siya, no. And actually naka-sealed pa gyud siya, oh. Wala pa gyud siya nagamit. So, mga imported na siya na klase nga brand. Starts from letter K, ah, di ba? So, salamat kaayo, An-An and Icon, sa vitamins and minerals, ah, di ba? I love you, Ayan and Icon. Salamat kay sa gift na gihatag. Ang ikaupat na nadawat nako, no, this last Christmas is kani, open sa nato ni ha. Ay wala pa jud na ako ni siya na open, ikaupat ni siya. Ay, dara. Tada. Oh, mug. <laughs> Mug at saka towel. Green pa rin ang kulay. So, ikaupat na ni siya no nga dawat na ko na regalo last December. Thank you so much. Og naghatag ani kay kana syempre na may karinderya, nagadto ko everyday sa iya. Dito ko nagapalit og gata, pure gata, no. Da nakalimot ko si pangalan to nga nga tindahan na maligya gata, kanang lubi gani ginapug-an mga gata. So siya ang naghatag sa ko ani kay sir, wala kaila sa iya. Salamat kay sir sa paghatag aning mug o kaning towel. So one, two, three, ikaupat na ni nga regalo akong nadawat last Christmas, kaning mug ug ang towel lagi. So napa din daghan pa, ikaupat na ni. And kani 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 mo ni akong giingon. Kani gisuot na ako nga violet, nadawat na ko ni last December. So ang nadawat na ko karon is color sky blue. So Gilma Store, kanang fruits and vegetable wholesale and retailer, di ba? Ah, muna siya, no. Nindot kaayo. Ah, large. Then pakita na ko sa inyo na i-open ako. Wait lang. Ah, Gilma Store din no sa Toril Public Market. Dili ko nagakumpra og mga presko kaayo nga gulay ug mga lamas sa akong karinderya. Ayan.
Tara! Salamat Gilmar Store sa t-shirt o sa kalendaryo ako nang gisabit dito. Thank you so much, Gilmar Store. Large siya, large ang size sa t-shirt. And sa man ika lima na ni siya, no, ang Gilmar Store. And dapat diri nakasilupin. And ang color is uh, peach. Peach man yata ang color ani. Salamat sa La Chica Store. <laughs> Igagaw na ako, no. Ilang tindahan. Nasa tindahan, tapad lang po unahan sa mong karinderya. And salamat sa towel na gihatag nimo Ate Mira and Manong Budok. Thank you so much. Magamit yun din, no, kay singot kay pag magluto og sudan. Hmm, muta. <laughs> Thank you so much sa ikaunom nga regalo na ako nadawat last December. And kani ang pinaka-last, no, ikapito nga regalo na dawat nako last December. Katong nag-attend kog isa ka uh, outreach, Christmas outreach activity uh, sa Global Impact Foundation. Kitagaan ko nila, giregaluhan ko nila, no. Salamat kay Pastor Ami Moranco and my sister Joby Garcia. Salamat kayo sa gift. Oh. Pakita na ko sa inyo sa sudan. Mao ni siya ang uh, ikapito og last nga regalo na akong nadawat, no, na karong December. So ipakita na ko sa inyo sa sudan ni kani kaning bag. So thankful kayo ko, no. Blessed kayo ko. Thank you so much, Global Impact. And mo na siya ang sulod. Number one, bath sponge to. Bath sponge daw siya. Loofah kung sa another term, papanglugod. So gamit kay nino para manglugod ta every maligo ta, ah, di ba? Sa mo sulod sa bag. Then, ay, panglu pangligaw gyud ang mga gamit ang nasa sa bag. Towel, wow. Oh, ha, nakahanger pa, bago pa gyud siya ng klase nga tao. Bago pa kaayo nga towel, bath towel. Thank you so much. Ikaduha nga sulod sa bag. And green tea. Love my skin. Love my skin cream body wash. Ay, thank you so much. So, tulo ka buksod ang kuan ang nasa bag, ang body wash, ang sponge, ug ang towel. So, kompleto ricados na, no? Ready na ta maligo ani, gamit kaayo sa atoa.
So, mao to, I have seven gifts nga nadawat last Christmas. Thank you so much. Uh, my sister Juby Garcia, katong supplier sa tuyo ug suka, kay Icon ug kay An-An, katong nagabaligya gata nga gitagaan og regalo pod. The same time kaning kuan kaning kaning pangligo nga bath towel ug sponge, no, sa Global Impact. Tapos towel again kay Manubudo Katinila, t-shirt from Gilmar Store. Thank you so much. Karon lang gyud nako no na nakita tanan ang mga nadawat nako na gifts, dako kay tabang sa ko ano. Uh, especially kaniyo kay sa tawag ani vitamins, and this one no, katong bottle water sa sa pag-hike, di ba? Kani tanan daw kay tabang sa ko kay magamit jud ako ni taga-adlaw. Thank you so much sa gifts, grabe. Pasalamat jud ako no kay nako nadawat gifts siyempre, di ba? Thank you, thank you, thank you to thank you, thank you, thank you so much sa inyong tanan. So mao to no, gi-share lang nako sa inyo unsa ang mga gifts na nadawat nako last December twenty twenty-three. I love you all. God bless you all. Salamat kay sa inyong tanan.